Magandang umaga mga kakuha. So ito no, ah, bagong umaga, bagong buhay, ah, bagong pagsubok. So hindi pa namin natapos yung sa ah, ano, yung sa bunker. So may pupuntahan pa kami doon sa baba na may marker na naman. So itong site na to ay punong-puno ng ng ano, ah, pinaglagyan, no? Sa bundok to mga kuha, tingnan niyo mga kuha, oh. Yan yung isang bundok, tapos yung isang bundok natatakpan ng ulap. At nasa taas kami mga kuha, no? Napakalamig dito, yung pasikat yung araw. So ito ang sitwasyon ko dito mga kuha, no? Ah, napakalamig. Ah, talagang pag di ka nag-jacket dito ay mamamatay ka sa lamig. Kita nyo yan, nasa baba yung ulap mga kuha. Ayan o. Ayan mga kuha, nasa baba yung ulap. Nandun yung bundok ko mga kuha, yun, kabila. Ulap yan, tapos nasa taas pa kami ng ulap na yan. So abang-abangan mamaya mga kuha na mapuntahan namin yung isang area. Kasi may sa ilog daw doon kakuha na mga sign. Ito yung sa kabilang side mga kuha, no? Kung nakikita nyo, parang napunta ka sa ibang mundo. Kasi nasa baba yung ulap, tapos nasa taas pa kami ng ulap. Ganun kataas yung uh, location namin dito mga kuha. No, naka-jacket kami dito. Kapag ka di ka nag-jacket dito, talagang manginginig ka. So kahit may jacket ako, nanginginig pa rin ako mga kuha. Ang ganda. Sa ilog na kami dumaan mga kakuha, no? At nakapaalang kami mga kakuha.
Ayun na nga mga kuwa, no? So buti na lang may nasave akong ganitong picture sa phone ko kasi ganito talaga yung mukha nung hindi pa nababasag ang bato na yan. So ang bato na yan mga kuwa ay mukha talaga yan siya. At ang tinitingnan niyan ay yung nasa harap ay may tubig. May naghukay dyan mga kuwa, pero wala silang nakuha dyan kundi pagod lang, no? So tingnan natin mga kuwa kung saan talaga nakatingin yan, yung mata na yan, at kung saan talaga siya naka-pinpoint. Pero buti na lang mayroon tayong locator, hindi tayo masyado mahirapan. So yung mukha na yan mga kuwa ay uh, napakaayos siya noon. So samahan nyo mga kuwa, tingnan natin kung saan talaga nakalagay yung drum. No, ang gamit natin dyan ay ang uh, Gold Hunter na inaasahan-asahan natin, no? At saka yung Spark. So dyan area na yan ay Gold Hunter lang yung ginamit ko. So tunghayan natin mga kuwa kung paano ko nahanap yung dalawang uh, drum. Ang kasaysayan niyan mga kuwa, kasi nakausap ko yung uh, pinakamay-ari dyan, no, buhay pa. Sampung taon siya noon. At naglalaro-laro siya dyan at nakita niya na may inilibing dyan yung mga Hapon na dalawang maliliit na drum.
Yan.
So tandang-tanda niya yun kasi uh, lupa nila yan. No, dyan siya naglalaro.
Parang malamig. Ito pala. So, yun, nalimutan yung mga nalagyan ng
Ayan na mga kakuha, no? So sa nakikita nyo, yung inaapakan ko na yan ay uh, damo na may tubig dyan. So yung kasama ko, yung nagbibideo, ayaw niyang lumusob dyan kasi may linta dyan. So nadikitan ako ng dalawang linta dyan mga kakuha. So nilolocate ko yan mga kakuha kung saan talaga siya at kung saan talaga yung pinpoint na nilibingan ng Hapon. So mahaba-haba yan, malawak-lawak. Pero swerte lang natin dahil may locator tayo. So uh, makikita natin siya, no? Uh, makikita at makikita natin kung saan nakalibing, no? Napakalikot niya pang mag-video kasi uh, medyo may edad na yan kasama ko. So itong kasama ko sa likod ko, siya naman yung maglalagay ng tanda kung saan yung nalocate namin. So tunghayan natin mga kakuha kung saan namin nakuha niyan, ay kung saan namin nakita, kung saan namin nalocate yung dalawang drum, no? Pinaghinalaan o nakita talaga ng matanda, o nung bata siya noon is ten years old siya, sampung taong gulang, nakita niya na may nilibing dyan na dalawang drum na maliliit. Ito mga kakuha, so mukhang natutumbok na namin dyan kung saan nakalagay yung dalawang drum na nakita nung bata pa siya noon, ten years old. Eh ngayon nasa hundred ninety plus siguro yung edad niya. Pero mag hundred years old na siya. At inikwento niya sa amin yan na dyan daw talaga nilagay sa area na yan yung dalawang drum. So bumalik na yung locator ko dyan mga kuha, no? Natutumbok ko na kung saan yung drum. Yun, bumalik na naman siya mga kuha. So itinuro ko na dun sa nagtatanda uh, kung saan niya tatandaan. So in-square ko yan mga kuha sa north, south, east, west, no? Kinuhanan ko na yan. So tatandaan na yan ng kasama ko mga kuha.
Tabrika.
Ayun na nga mga kuha, no? So natumbok na namin kung saan talaga yung sentro na pinaglagyan ng dalawang drum.
Tabrika rat sinane. Tabrika kanuni makapata ka ba no pam.
At kinukuhanan ko lang yan ng sukat mga kuha para malaman namin kung gaano siya kalalim.
Sampai sentro ni. Tabrika.
So yung kasama ko, uh, puputulin yan para uh, hindi tumama dun sa puwitan ko yung nilagyan niyang tanda, mga kuha.
Tabrika nani Abu Jura. Ka katapasani.
Tapos na nga tayo dyan mga kuha. So kailangan na nating tumawid sa ilog na yan. Yung nakita niyo bangka na yan. So dyan kami tumawid para makapunta rito sa kabila. At babalikan na, bat babalik kami dun mga kuha para naman makita namin yung isang area mga kuha.
At ayan na nga mga kuha, no? So tatawirin natin yung ilog na yan papunta sa kabila kasi meron pa tayong titingnan na isa kung ano ba yung mga sign doon kasi naghukay na daw sila doon eh. So tara mga kuha, samahan niyo akong tumawid dyan sa malaking ilog na yan.
Mga ano lang yan, mahabang ilog to. Pero babaw lang yan. Hanggang lagpas ng bewang. Pero nung umulan, bumabaha, eh mga anim na tao ang lalim nito. Hanggang dun, kaya niya abutin. Pag galit yung ilog. Pero pag ganito, hindi naman. Kaya yung mga lokal dito mga kuha, kapag umuulan, ay hindi sila tumatawid dito kapag umuulan dun sa pinakabundok pa. Ah, baywang na mga kuha. Ah.
At ang natin ba?
Hmm.
Hmm, ito na. Hmm.
So ayun, no? Medyo nakatagos din kami sa kulay gatas
Kinasabay sa mintua,
Hmm.
na ilog.
kami sa kanay kabayasi,
Hmm.
nakatabo ko tan.
Ano ba tayo ito?
Ano, ikutin ako na ka.
Tiga pa di ka.
Hmm, ito may kapag na ko sa kabagaling ko ito, eh, ko.
Ah.
Katatago ng kata.
Baik ko nakapamsa to.
Uy, binata ko na.
Hmm.
Binata kasi ako.
Survive din mga kuha.
Binata kasi ako.
So eto na nga mga kuha, no? Uh, eto na yung hukay na hinukay nila. So nagpatulong silang makita natin kung ano yung nasa ilalim kasi mayroon daw silang naamoy na napakabaho, no? So pinaghihinalaan natin yon na mayroong uh, passage o uh, passage na tunnel dyan at mayroong siguro yung mga uh, una cyanide yung naisip natin, no? So kasi mabaho daw, no? Poison. Pero pangalawang naisip ko dyan ay yung mga uh, uh, methane gas na galing sa katawan ng tao. No, nabulok sila noon, nandyan sila sa baba, nabulok sila. Tapos eh, hindi nakasingaw yung amoy na yun. So nakakalason yun mga kuha, no? So uh, be careful kayo sa ganong naamoy nyo, yung mabaho o yung mabango. Kasi dalawa lang yan eh. Pag mabango, uh, ito naman ang hinalo nila sa perfume na parang uh, poison, no? Mabango sa sa ilong nyo pero nakakalason yun mga kuha. Pag natulog kayo doon, eh, may puruhan na mamatay kayo. So mag-ingat kayo doon mga kuha. So ito mga kuha, no, uh, nagtatakip kami ng ilong. Ako nagmask ako dyan. So nahilo ako dyan mga kuha. Nawalan ako ng parang uh, lupaypay ako, no? Nung paglabas ko dyan, lupaypay ako mga kuha. So tiniis ko yan para sa ating mga kasamahan. Uh, tiniis kong matanggap yung mabahong amoy na yon kahit na magiging lupaypay pa ako. So panoorin natin mga kuha kung paano ko nilocate yung sa baba na yan. So uh, sinisiguro ko lang na uh, walang bomb, no? O yung mapupuntahan nilang butas, eh baka kako is passage, no? Passage papuntang loob. Oh, yun mga kuha, uh, tulungan natin sila dyan. Uh, tinulungan ko sila dyan para mamonitor ko sila. Pero hindi na ako naghukay dyan. Silang naghukay dyan mga kuha. Ang sa atin ay tulong lang, no? So sa mga kasama ko, uh, sa mga naghukay dyan, saludo ako sa inyo at uh, nagawa nyo ng paraan.
Uh, kung idol nyo ako, mas idol ko kayo, no?
Pag magklaro na.
Mga kakuha. Lagi na mag-iingat at dasal. Uh, may awa din na guminawa ang buhay natin. May ala din yung Diyos, no? Yun mga kakuha.
Doggy sige katawa.
Yun nga mga kuha, no, nagpalit tayo ng locator, kinuha naman natin yung spark para malaman natin kung may butas doon sa ilalim o wala. So inabot ng kasama ko dyan kasi abot-abot lang, nasa uh, fifteen feet yan to sixteen feet ang lalim yan. So may naamoy kami dyan napakasamang amoy, no? Uh, hindi mo maintindihan na parang bulok na naging naagnas ng mga uh, parang katawan ng tao o yung uh, katawan ng hayop. Pero dyan mga kuha, eh, walang tubig, no? Kunti lang tubig, pero uh, may naamoy kaming napakabaho. So nagpalit tayo ng locator dyan, yung spark naman ginamit natin mga kuha. So sa oras na yan mga kuha, may nararamdaman na ako niyan. Uh, para akong tinamaan ng uh, lintik, no? Na wala yung lakas ng paa ko at saka yung kamay ko. Uh, yung nerve ko parang uh, parang lumambot, no?
Iana na lang din ani diri oh, para di ka sige gunit oh, ikaw. Unsa na ani oh.
Parang nanginig.
Diri oh, ikaw lagi ikaw kawit ang suga.
So uh, nagpapatuloy pa rin din mga kuha, alang-alang dun sa tulong na ginagawa natin sa kanila para hindi sila mapahamak.
Ay, kawit na lang suga lagi para di ka sige gunit.
So tuloy-tuloy lang ako dyan mga kuha, uh, kahit uh, may naamoy na ako at may nararamdaman na ako.
Kawit diri di oh ang suga di para di ka sige gunit di.
So maya-maya mga kuha, mapaupo ako niyan kasi uh, may nararamdaman na ako niyan mga kuha.
Ano ay dito dapita doy.
Ha? Dito, dito man dito.
Dito.
Dito man.
Ito na siya malisod, lisod dito na
Uh, dyan na ako napaupo mga kuha, no? So naramdaman ko na talaga yung panginginig ng tuhod ko. So kahit nanginginig na ako, uh, pinipilit ko pa rin malukit kung ano yung nasa ilalim. Uh, yun lang naman ang gusto ko dyan, uh, kahit na nanganib na yung buhay natin, at least uh, nalukit natin kung saan sentro yung dapat nila hukayin para makatulong tayo sa kanila, no? Uh, para naman masukat natin kung gaano ka talaga katapang yung nilagay nila dyan na uh, poison. So yan, pag-abot ko yung mga kuha, no, nagmamadali na akong umakyat kasi nawawala na ng lakas yung mga paa ko. At dyan nga mga kuha, no, yung dalawang motor na yung gamit namin, uh, si Sir Abo at ako, habang kami ay papunta sa area na yan, no, uh, nagpapasalamat ako kay Sir Abo at uh, nadipinsahan niya ang buhay ko. Uh, naitago niya ako sa tamang lugar. At uh, sa mga sa boss ko naman, nagpapasalamat ako ng mas malaki, no? Uh, salamat boss at uh, hindi niya ako pinabayaan at nagawa ko pa rin ang nagagawa ko ngayon ang uh, trabaho ko pa o yung tulong ko sa ibang tao. Uh, utang ko ang buhay ko sa iyo, uh, pati ito uh, ginagawa ko. Maraming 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 salamat boss. Uh, sa mga kuha ko dyan, no, shout out sa mga taga Kabacan, Digos, uh, Davao, Cagayan, Zamboanga, Sami, Surtita. Uh, shout out sa inyo. So hanggang dito na lang mga kuha ang video natin. At uh, nag-iiwan ako sa inyo ng katagang Cuidao y gracias. Adios. Maraming maraming salamat po sa panonood.